Kay pangandoy, pangandoy lang jud na.
Unsa day imong gipangandoy karon?
Ah, akong pangandoy kanang mag sayaw ko sa lain, makanta ko sa lain bansa mato.
Matukag laing bansa? Sama sa unsa nga bansa? Unsa man ang bansa?
Ah, basta ang bansa lang.
Ah.
Ay, sayawan sa na to be.
Oh, sige daw, sige daw, be.
Yeah.
<laughs> Guys, natay bisita, guys. Hala guys, Elias guys. Hala, hala si Elias guys. Hala, si Elias guys.
Suman kaduri.
Hala, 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 si Elias kanang pakita mi sa imong kuan be, signature move be katong uye, yeah.
Ay, una-una to tong sa gumahan.
Unsaon man jud daw to? Oh, sa gumahan.
Gunitan mo to ang kaho katong puno.
Oh.
Pag ananaon man ano, agi mo anak gi step ya
Oh. Nya, giana nimo, giana nimo.
Ana ano mo?
Eh, ana niya man si Tindugi daw yes, Tindugi.
Ah.
Aw, si Elyos man day ni. Yeah.
<laughs> Oo.
Unya nya unsa pa, unsa pa?
Nya abroad mo gud akong mama gud ba?
Unya.
Tapos akong papa, siya yung nagbuhi sa amo ah.
Oh,
Among bulan kay 7,000 sa gumahan lang.
Sa gumahanan to.
Ano?
Yung mga anak ka unsa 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 pagtabas sa guma.
Ana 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 ana.
Yeah. Ana ah.
Ana on na, by step lang na.
Unya.
Sugod-sugod ko vlog ato. Ah, nasikat na ko sa buong Mindanao.
Nya karon sikat na ka.
Ah, sikat na na. Kung nakay pangandoy, panganduya lang na.